Surplus Pinas, yeah. Woo! Ay! Surplus Pinas. Halika rito, meron sa'yo papakita. Iilan sa quality sasakyan ba gagamitin? Pang travel, pang negosyo, road trip ba? Buti na lang dito napadpad ka na.
Yo, what's up mga boss? Welcome to Surplus Pinas. Once again, this is Ian. Nandito tayo sa M R D M C Davao City mga bossing para ipakita na naman ng isang unit na order sa atin ni Boss Eric. Shoutout kay Boss Eric. Yan sa Siargao. Uh, ihahatid ang unit na ito mga bossing. So medyo malapit-lapit lang dito sa Davao City ang uh, paghahatiran ng unit. Sige. Um, first of all, kung hindi pa kayo subscriber ng ating YouTube channel, please do subscribe mga bossing. Malaking tulong po sa atin yan. At pag may inquiries tayo, palike and follow na din ang page natin, Surplus Pinas on Facebook mga boss. Huwag natin kalimutan. Alright. So yan, ang, ang unit nga pala natin ngayon is D A six three T uh, four by four automatic transmission. So very simple lang po ito at uh, napaka minimalist ni bossing pagdating sa design ng unit niya. So sige, pakita na natin yan mga bossing. Ito ang D A six three T ni Boss Eric. Ayun nga mga bossing, at ang uh, color ng unit natin, D A six three T Silver Metallic. Yun, oh. Yan po ang ating uh, exterior. Ayan. Okay, so very uh, sleek, open, and uh, clean lang yung front uh, view natin ng unit, no? Walang uh, steel bumper. Gusto lang ni sir yung pinaka-profile ng original design niya. So nagpalit lang tayo ng headlight dyan. So ginawa natin crystal lens as requested ni Bossing. At syempre, uh, meron tayong L E D uh, headlight as uh, requested na din ni Bossing yan. So ang mag wheels natin, syempre, yan, Parkson. Shout out kay Parkson. Uh, R thirteen po yan at ginamitan natin ng all-terrain one seven five seven five R thirteen na gulong from Comforser mga boss. Yan. Ayan, semi-offset lang ang mag wheels na ikinabit natin, ano. Ayan.
So bago lang po pala yan sa market yung uh, all-terrain na yan mga boss. So madaming nag-request niyan before actually, pero wala pa, hindi pa available sa market. But now, meron na, pero madaling maubos. So yan, paunahan lang talaga sa stock mga bossing, no. So sa likod naman, nagpalagay si bossing ng uh, steel uh, rear guard. Ayan, tapos pinalagyan niya ng uh, hitch uh, receiver. Ayan. Uh, pinadala yan dito sa atin. Yung ibang uh, uh, request niya, pinadala niya dito sa atin. So ayan. So pagdating sa speaker, ay sa stickers, yan, very simple lang din ang approach ni bossing. Yan ang back profile niya. Ayan, nag-lift up pala tayo sa unit. Siyempre, uh, ang lift up natin is uh, two inch. Ayan. Kaya mapapansin natin medyo uh, mataas yung ground clearance niya. There you go. Actually, yung tint nito, shoutout kay Pipoy, pero ang request pala ni Bossing, hindi ko napansin, walang tint. So, papatanggal na lang natin yan. Pagdating naman sa loob, yan, very simple. All original finish, back to original design, pati dashboard. And all black lang ang ating interior upholstery, pati dito sa ceiling and headrest. Ayan. Kabila tayo. Ayan. Itong steering wheel, pinadala to ni Bossing, no? Ah, uh, uh, talagang gusto niyang uh, ibahin yung concept ng uh, steering wheel. Kaya, ayan. Momo steering wheel, pinadala ni Bossing sa atin. four by four at uh, electronic type selector. Ito po, uh, pinipindot lang, hindi yung lever type, yung isa na cable type. Yun. Siyempre, yung shifter natin. Stereo, L C D touchscreen na rin yan, mga bossing. Ayan. So, yan ang ating dashboard, dashboard profile. Very simple, wala masyadong accessories to. Uh, pinalagyan lang to ni Bossing, nagpadala din siya sa atin ng mga insulations. Uh, pinabalot niya dito sa ilalim, sa front, and pati dito sa likod ng uh, door panels, pinalagyan din niya ng mga insulation siya. Even here, sa ilalim ng upuan. Yan ang ating interior mga boss. Silver metallic, very simple. And pagdating naman sa makina ng unit natin, this is uh, K six A. Alright, non-turbo at uh, twelve valve po yan, three cylinder, six hundred sixty c c, around fifty-seven horsepower. So uh, yan po ang uh, uh, model ng ating unit makina. So yung iba naman may mga R O six A na na lumabas. Abangan natin, may mga umorder sa atin yan. So yan ang ating D A six three T kay Boss Eric. Shoutout ulit sa iyo, Bossing. Salamat sa pagtitiwala. Alright. So yan ang ating uh, vlog for today. Very short lang. Uh, hindi naman na uh, masyadong complicated yung ating setup. So Yan muna sa ngayon mga bossing. As always, drive safe. This is Ian once again of Surplus Pinas. Bye-bye for now.